O S G I mga layunin at future plans. Isa, layunin ng ating organization ang tulungan ang ating miyembro sa iba't ibang aspeto. Sinisikap natin na magkaroon ng fund sa pamamagitan ng membership, merchandise, and donations. Dalawa, layunin natin na makakatulong sa kapwa, kaya kailangan natin makipag-tie up sa iba't ibang ahensya pampubliko man o pribadong sektor. Tatlo, pagkakaroon ng mga inisyatibong pamamaraan upang makapag-ugnayan sa national at international organizations upang makakapag-generate ng funds na gagamitin sa ating mga programa. Programa, isa, Organizational Assistance and Services. Isa sa mga layunin ng O S G I ay ang pag-assist sa ating kaindustriya sa security, kung saan mag-assist tayo sa mga security guards, lady guards na wala pang posting or floating. Hangad natin na makatulong sa ating kapwa security guards sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng impormasyon, kung saan ang ahensya na nangangailangan ng ating serbisyo. Pagbibigay ng mga impormasyon at mga guidelines sa mga bagong pasok sa ating industriya. Pagbibigay ng mga impormasyon o gabay upang maging maayos ang ating pagtupad ng ating tungkulin. Dalawa, O S G I Cares. Isa sa ating mga hangarin ang Kapwa Ko Care Ko, sa awa at gabay ng Panginoon at magkakaroon tayo ng organizational fund, nasa ating puso ang bukas palad na magbibigay ng anumang donasyon sa mga orphan or street children sa pagtupad ng Kapwa Ko Care Ko. Tatlo, Calamity Assistance. Lingid na sa ating kaalaman na ang ating bansa ay isa sa mga bansang calamity-prone area. Tuwing may mga calamity, magtatag tayo ng relief center sa iba't ibang chapter. Mag-iipon tayo ng mga donations, relief goods at ating ipamimigay sa mga apektado ng calamity. Social Services. Isa, pag-assist sa mga medical assistance in support to local government in our community by donating free medicines. Dalawa, burial assistance. May mga pagkakataon na meron tayong members in times of grief, makapagbigay tayo ng anumang halaga na makakatulong sa pamilya ng ating legitimate na miyembro. Tatlo, sa pagkakataong magkaroon tayo ng organizational fund, we can give financial assistance sa mga porsigido at gustong mag-training para maging ganap na skilled security guard. Maging ang miyembro ng O S G I mabigyan natin ng tulong financial sa abot ng ating makakaya, at nayon sa kanyang matinding pangangailangan. Guidelines sa pagtanggap ng mga benepisyo from O S G I. Isa, bilang isang legitimong miyembro, kailangan natin may membership form, membership fee at aktibo sa ating organization. Hangarin natin ang pagkakaisa at pagtutulungan sapagkat isa tayo sa kinilala ng ating pamahalaan as non-profit organization. Dalawa, ang pag-avail ng benepisyo ng ating organization ang lahat ay makikinabang, ngunit sa mga pagkakataong ito, priority natin ang lehitimong miyembro na ang ibig sabihin ay registered, with registration fee. Tatlo, ang pagbibigay ng assistance sa mga urgency ng ating miyembro at daan sa pagsusuri ng ating mga opisyales at naayon lamang sa ating kakayahan, walang sapilitan at kusang loob ang pagtulong. Apat, sa mga karagdagang impormasyon, bukas po ang ating mga opisyales upang magbibigay gabay sa ating lahat. Maraming salamat po. Mabuhay ang O S G I!